Target palawakin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang contract farming program para mas maging abot kaya ang presyo ng bigas. Ayon kay D A spokesperson Assistant Secretary Arnel De Mesa, nais kasi ng Pangulo na maging posible ang hanggang twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas. Sinimulan na ng National Irrigation Administration ang naturang programa kung saan ipinamamahagi ang libreng binhi, mga pataba, patubig at iba pang tulong. Inaasahang makapagbebenta sila ng bigas sa Kadiwa Store sa Luzon, Cebu at Davao pagsapit ng buwan din ng Agosto. Samantala, sa kabila ng paparating na La Nina, kung kailan inaasahan ang pananalasa ng mga bagyo, tiwala ang D A na makakamit ang higit twenty million metric tons ng palay production. Namamahagi na kasi ng flood-resistant na binhi at maaga ring ikinasa ang planting season.
Kung titingnan natin yung projection ng PAGASA, ang La Nina will occur last part of the year, last quarter. Kung magtatanim ngayong May, uh, ano kasi ang palay four months yan eh. Uh, pag sabihin mo ng June, June, July, August, September. So kaya pa niyang i-harvest bago magdatingan yung malalakas na bagyo. Uh, kaya ang, ang key rito is uh, mapaaga yung uh, pagtatanim o kaya ta, uh, magtanim ng mga early maturing varieties. Ngayon, actually, ang target ng National Rice Program, nung nagpo-programa sila, twenty point eight million metric tons. So, because of the improvement nga sa mga varieties natin at saka yung mga interventions. So, uh, palagay ko papasok pa rin yung losses ng El Nino, La Nina doon sa projection natin. And we can still hit more than twenty million metric tons by the end of the year.